Halos lahat ay nagtatanong doon sa aming bayan, sa gitnang kanluran na aming pinagmulan. Sila'y nalilito, ba't daw kami nagkaganito? Kung ano ang dahilan, kami lang ang nakakaalam. <coughs> Magulang namin ay ginawa na ang lahat ng paraan upang mahiwalay sa aming natutunan. Subalit iniwan namin ang ibinigay na karangyaan. Kung ano ang dahilan, kami lang ang nakakaalam. <laughs> Kaya ngayon kami narito upang ipaalam na di kami nagkamali sa aming daan. Gantimpala'y di namin hangad na makamtan, kundi ang malamang tama ang aming ginawa. Goodbye!